puntahan natin yung mga raga dito ng na mga kasabay natin sa panonood ng Rewind Movie. Hi! Hello! Hello, hello po! Hello! Sa raga naman dyan ang isa! Hello! Po. That's it. <clears throat> Ayaw pa na i-check yung akin eh. Pinakita ko na yung ano to? Binolunteer ko na dahil sa yung binabad pag hindi kinontrol eh. Diba? Linggo-linggo eh. May nanguli eh. Hi! Sir. fare un po' caldo. Sarà torri quattro nap puntata nella Filippine. Tre Mi reperi dal collegio.

Doon pa pala. Pagkakahaba ng pila ah. Hanggang sa kabila pa pala ang dulo. Yun, ang pila oh. Haba. Boom. Hanggang doon pa sa kabila. Kabilang side pa. Oh, misa may mga Pilipino manunood yung ariwan. <laughs> Hello po.

Hello po! Hi Raga! Hello po! Hello po! Kamusta po. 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 po? Hello po! Sige po! Sige po! Pusunod po tayo. Thank you po! Thank you! Thank you, thank you po! Pipila ko sa likod. Ciao po! Ciao po! Ciao po! Ciao po! Kamusta? Kamusta? Kamusta na? Kumusta po? Habang pila. Mamaya. Dito tayo sa likod. Hi, hello po. Yay! Child Dragon! Child Dragon! Chai-Chai. Thank you po. Oh, smile. Yan ang ating uh, before, ha? Before. Before manood ng Rewind. Maganda pala dahil yung naroon palang ano. May raffle promo pala. Ano? Papunta ng Pilipinas. 4 hours. Avi! Doon ako nilipin. Wow. Yan ang aming before. Tingnan natin mamaya after. Kasi sabi kanina do sa pag napasok, ihanda daw ang tiket at saka tissue. Yun doon dapat na ihanda. Okay, manunod na kami. Ado